Hello, gandang araw po ulit mga kaibigan. Ah, katatapos lang ng press con ni V P Inday Sara at mukha namang hindi siya masyadong apektado sa nangyari na na-filean siya ng impeachment, ah, na, na-approve na yung impeachment, na ipasa na sa Senado. Nga lang, hindi pa rin niya nababasa yung complaint. And then, kahapon, si, si B B M, si Pangulong B B M ay nag-press con din. Kahapon nga ba yun? Teka, yes, kahapon nga. And then, parang naghuhugas kamay na naman siya. Ah, uh, tawag doon, nagpo-Poncio Pilato na naman. Ang dami niyang palusot. Although magulo-gulo yung mga yung mga pangangatwiran niya na kesyo wala daw sa mga kaalyado niyang congressman ang nag-file ng impeachment. Pero kaalyado niya yung nag-endorso eh. Oh. Di po ba? Pumirma yung mga yun. Oh. Nag-endorse sila na uh, i-impeach si V P Inday. At according kay Representative Garin, yung sa Dengvaxia controversy, eh isa si Sandro Marcos, yung anak ni B B M, ang nag-endorso nung fourth complaint. Kaya nga number one siya sa pumirma, eh, di po ba? Pero ang pinalalabas ni B B M, eh, hindi, hindi sinuway ni Sandro Marcos yung kanyang kagustuhan. Yun nga lang, andyan dyan na raw yung impeachment, gawin daw ni Sandro kung ano yung kanyang gawin daw ni Sandro kung ano yung kanyang katungkulan bilang isang mambabatas. Bakit? Pwede ka naman tumanggi, di po ba? Kung talagang ayaw mo, pwede mo tanggihan na hindi ka sasali dyan, hindi ka sang-ayon dyan. Mm.
Eh kung gano'n na sinasabi mong sinasabi niya, may nag-file na ng impeachment, ha? Hindi dapat yan. Lahat ng congressman pumirma. Eh hindi naman lahat ang pumirma eh. Oh. Sinasabi niya, ano na raw yun, yung katungkulan na raw ng mambaba, ng mambabatas yun. Labo, magulo yung paliwanag niya. Parang paliwanag ng isang lutang na naman. Talagang sadyang ginugulo nila ang kwento. Tapos sabi pa niya, bay, kung humiling daw ang Senado na magkaroon ng special session para matalakay na kagad itong impeachment, eh gagawin niya, kakausapin niya yung mga senador. Pero kung hindi raw humiling yung senador, eh wala siyang magagawa. So, ano na naman to? Parang meron na naman nang mangyayaring pakuluto. Na hindi pa nangyayari pero sinasabi na niya na pwedeng mangyari. Eh, sabi ni kahapon ni Chiz Escudero, ni Senate President, dahil nga hindi natalakay sa plenary yun, nung mag-recess sila, hindi umabot, kaya nakapag-recess sila ng hindi natatalakay sa plenaryo yung impeachment. Eh, ang balik nila sa June two na. At according to Chiz, Senate President Chiz Escudero, sa June two pa yan matatalakay. Eh, paano ito sinasabi ni Makoy, ni B B M na kapag humiling ang mga senador na magkaroon ng special session para talakayin ang impeachment ni Ma'am V P Inday, eh gagawin niya. Kakausapin niya yung mga senador para magkaroon ng special session. So, maaaring mangyari nga. Yun ay depende na lang kung talagang, eh, alam na natin, di ba? Hugas kamay na nga kagad, hindi pa nangyayari. Pinapasubalian na niya.
Kaya talaga, makikita natin dito, sa una't una pa lang, Poncio Pilato na kagad ang kanyang ang kanyang papel eh, ang datingan niya eh. Sabi niya nung una, ayaw niya magkaroon ng impeachment, di yan makakabuti sa buhay ng kahit isang Pilipino. Maaabala lang ang mga mambabatas natin sa Kongreso at sa Senado. Iba yung sinasabi niya sa nasa puso niya. Bakit? Bakit kamo? Ito yung hilala ko lang, opinion ko lang naman. Talagang nais nila na matuloy ang impeachment at matanggalan ng pagkakataon si Ma'am Inday na tumakbo bilang presidente sa darating na twenty twenty-eight election. Dahil kung ma-impeach si Ma'am Inday, magka, pwede siyang magkaroon ng kaparusahan na perpetual disqualification from public office. Office, di po ba? At malamang nakasama yun sa complaint nila sa impeachment na to. Yung perpetual disqualification from public office ni V P Inday. Kung kaya't gusto nila talagang matuloy ito. Iba talaga ang sinasabi niya sa kanyang nasa puso niya. Hugas kamay lang talaga siya. Ayaw niyang pakitang bad shot, mabad shot sa karamihan, mabad shot sa I N C, sa Iglesia ni Cristo. Pero ang talagang gusto niya, yung kabaliktaran ng kanyang sinabi. At basang-basa na siya ng mga kaalyado niya. Siyempre, basang-basa siya ng pinsan niya, tsaka nung kanyang anak. Kung hindi man, natural, sasabihan niya yun, di po ba? Kung ano yung talagang dapat mangyari. Talagang budulero tong ating presidente. Tamad pa. Ano sabi niya pagkatapos ng press con kahapon? See you next month. Susunod na buwan na magtatrabaho. Nak ng teteng talaga tong mama na to.
Pero kahapon din, yung isang dating Supreme Court Justice, si Antonio Carpio, papaliwanag din na kung malabo, gahol na sa oras. Ito, si, alam ko, ito, galit sa mga Duterte to. Pero, sinasabi niya, mali yung timing. Kasi nga naman, nag-recess na, na yung Senado, saka itong Kongreso, nang hindi umabot sa plenary ng Senado na matalakay yung impeachment. E ang balik sa January, sa June two na. February pa lang ngayon, March, April, May, tatlong buwan pahinga. Kasi nga, may parating na election, di po ba? And then pag convene nila sa June two, ilang mga ilang days na lang daw, mga fifteen days na lang daw, bago matapos ang nineteenth Congress. E pag tinalakay na nila yung impeachment ni Ma'am Inday, ni V P Inday, ibigyan daw ng ten days si Ma'am Inday para sagutin yung complaint. E doon pa lang, gagahulin na sa oras eh. Kaya, sabi ni former Justice Carpio, talagang gahol sa oras. Dapat eh, parang back to zero <laughs> daw ika nga. Saka isa pa, ang gulo eh, di po ba? nineteenth Congress, yung mga congressman ngayon, ang siyang pumirma para sa impeachment ni Ma'am V P Inday. Okay. Eh magkakaroon ng eleksyon itong Mayo. Eh yan two hundred plus na congressman na pumirma na yan. Malamang dyan, may mga matatalo dyan. Eh sa galit ng mga tao, what if yung lahat ng dalawang daang yun hindi manalo na sa kanilang mga distrito, sa kanilang pagtakbo bilang congressman. So magkakaroon ng grounds ngayon si Ma'am Inday para questionin yan. Wala na sa pwesto itong mga pumirma eh. Tapos, matatapos na tong nineteenth Congress eh, hindi pa nag-uumpisa tong impeachment na to.
E bago na ito mga congressman na papasok. Pwede niyang ipabalik yan siguro sa kongres, sa kongreso. Kung yung mga bagong halal ba, isang ayon, hindi po ba? Hindi po tayo abogado, ah. Nagtatanong lang tayo. Baga, kukuro-kuro lang tayo no, kung anong pwede mangyari, na pwede, baka pwedeng mangyari. Saka isa pa, tingnan nyo, sila France Castro, Congressman Castro, di po ba eh, sama yan sa mga pumirma para sa pag-i-impeach kay Ma'am Inday. Siya nga nang hunguna dyan eh, di po ba? E tumatakbo siyang senador. O, pagpalagay natin, manalo siya. O edi magiging judge siya. Ikaw na yung nag-complain, ikaw pa yung magiging huwes, ganun po ba mangyayari doon? O yung nagmamayabang na hindi pumirma sa impeachment complaint na yan, si Erwin Tulfo. Kaya daw siya hindi pumirma dahil baka dumating yung maging senador judge siya, ayaw niyang maging ma ayaw niyang mabahira ng kung ano man yung magiging judgment niya. Di po ba? Eh, di ba nag-speech siya sa plenary ng Kongreso na tinitira niya si Ma'am V P Inday tungkol dyan sa confidential fund? Wala pa nga yung impeachment eh. Sinasabi na niya na guilty. Oh. Eh kung manalo siya, oh, eh di ganun na kagad yung ano yun, di po ba? Saan ba nanggaling yung complaint nila? Diyan sa pag-iimbestiga nila sa sa Kongreso. Doon hinango yung kanilang ikino-complain ngayon. Tapos tinitira niya nung nasa plenary siya ng Kongreso. Oo, eh, tapos di ba top siya sa senatorial survey? Oh. Hindi pa nga siya nananalo eh. Wala pa sa ano, pero nagkukunwari pa na ayaw niyang mabahira ng politika yung kanyang magiging pasya. Utot mo. Huwag mo kami pinagloloko.
Kaya ka hindi pumirma dahil ayaw mo mabadshot sa mga Duterte loyalists, ah, sa mga Duterte supporters. Oh. Kunwari ka pa. Ayaw mo mabadshot dahil sa mga I N C voters. Dahil ang I N C ayaw nga ng impeachment, di po ba? Malaking kawalan yon sa sa, bo, sa botong makukuha mo, no? Kung mababadshot ka sa kanila. Kaya sa ngayon, pa-good boy effect ka muna. Talaga itong mga politiko na to. Basang-basa na kayo ng mga tao, mga pinagagawa ninyo. Well, mga kaibigan, abangan na lang po natin kung bigla ang magkaroon ng sesyon ang Senado. Alam na natin, halata na natin kung ano talaga ang gustong mangyari ni Makoy. Alam nyo bakit? Takot siya eh. May takot yan eh. Dahil kung si Ma'am V P Inday ang maging next president, o kung ang magiging susunod na pangulo ay hindi niya kaalyado, pwede siyang balikan sa mga kalokohan nangyari ngayong administrasyon na ito. Kaya gusto nilang makasigurado na kaalyado nila ang papalit sa kanya para lusot siya sa asunto. Yan yun. Kaya pinipilit nila na si Tambaloslos ang pumalit sa kanya. Dahil hindi pa ubra yung anak niya eh. Below, below age pa eh. Sa age requirement eh. Wala pa ron eh. Wala. Talagang good luck Philippines. God save the Philippines, ika nga ni Ma'am Inday. Diyos ko, mangyari sa atin. Hanggang dito na lang mga kaibigan. Comment po kayo kung ano sa tingin nyo ang mangyayari. Paki-like, share and subscribe po naman nang dumami-dami tayo. Madagdagan naman ang aking subscriber. Hanggang dito na lang. Salamat po. Thank you. Bye-bye!